Guys, magpaksiw po tayo ng isda, guys. Lagyan natin ng okra. Ang sarap yan, guys. Yan ang ating ano guys, ang ating isda. Lagyan na natin ng mga sangkap para masarap. Masarap. Tapos isunod natin ang ating garlic. Masarap kasi kung madaming garlic, guys. Mabango. Lagyan natin ng luya. Luya. May asin na yan guys, ang aking ano guys, ang aking isda. Tapos ilagay na natin ang ating ano guys, okra. Okra, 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 okra. Yan. Tapos ilagay natin ang ating siling maanghang. Maglagay ako ng black pepper. <clears throat> Maglagay ako ng suka. Vinegar. Vinegar. Tapos, maglagay ako ng soy sauce, guys. Kasi gusto. Ay. Tapos, lagyan ko ulit ng, ano guys, ng asin. Kunti lang, guys. Kasi kanina nilagyan ko na siya ng asin. Tapos, maglagay ako ng konting oil. Lagyan natin ng olive oil, guys. Yan. Tapos maglagay ako ng konting tubig. Yan. Tapos soy sauce. Ayaw ko kasi guys, ano guys, maputla guys.
Ito ay light soy sauce. Tapos maglagay ako ng vetsin. Yan. Yan, takpan na natin, guys. Tapos guys, maglagay ako ng sugar. Depende sa inyo guys kung maglagay kayo o hindi. Basta ako nagalagay ako guys. Pang-balance yan guys sa ano, panglasa. Yan, tikman natin guys ang ating paksiw na isda na may okra. Ang sarap guys. Ang sarap. Tapos guys, medyo hindi siya maanghang guys. Maglagay ako guys ng powder na paprika guys. Yan. Sarap yan guys. At saka kunting asin. Medyo matabang siya guys. Yan. Yan, ito guys ay luto na po yan guys. Ang ating paksiw na isda na may okra. Ang sarap. Tara guys, magkain po tayo. Bye-bye!